Yon, so what is up guys? Papa Kul's here guys. Ayan o. Uh, tama na muna tayo sa mga scripted reality muna tayo guys. Ayan guys, may gusto lang po akong i-reveal sa inyo guys. Ah, uh, yun nga pala, dahil sobrang tagal ko na pong nagwo-work dito sa V S K Resort as uh, uh, lifeguard. Yon, uh, gusto kong pasalamatan lang yung boss natin. Ano, may boss po ako dito. Uh, talagang sinuportahan niya po ako. Siya po yung pinakaba, pinakabatang millionaire po dito sa ano sa sa Nueva Ecija, dito sa Cabanatuan. Guys, uh, sa totoo lang kasama ko siya sa pagbablog. At hindi po kayo maniniwala sa akin, ito po ay si Lelet. Yes po, yung tinatawag ko pong pamangkin doon sa video. Yun po, hindi ko po talaga pamangkin yon. Tsaka yung mga totoong anak ko po, maliliit pa lang po talaga. Yun, ah, si Lelet po yung pinaka-boss po namin dito sa ano, kaya ko po siya kasama sa vlog. Alam niyo yun, uh, malaking pasasalamat po kasi po nung hindi pa po ako nagba-vlog, talagang ito pong trabaho na to, yung ano, yung nagpapakain po sa amin. Ito po yung naging silbing ano namin sa araw-araw, no. At dito, asan ba si guys, hindi kayo maniniwala talaga si Boss Lelet yan. Kung may Josh Mojica sila, meron tayong uh, Lelet po dito. Pag-aari niya po itong resort na to at uh, talaga big big thank po kay Lelet. Ayan guys, nababatukan ko lang sa video yun, pero ang totoo, boss po natin siya. Simu kahit po nung hindi pa po tayo nagbablog. Let, boss! Nag-ano ko, nagbablog.
Hello, te, hello po.
Inaano ko lang, parang nireveal, nireveal ko lang sir sa kanila na ano, na kayo na po. Okay lang po ba?
Okay lang.
Sinabi ko na na ano, na kayo na yung may-ari ng resort na to.
Okay.
Kasi guys, uh, ano na rin yun, uh, para para ma-introduce na rin namin tong V S K Resort dito sa Cabanatuan guys. Ayan guys, i eto po si ano si si Boss Lelet natin. Uh, totoo lang, uh, siya po talaga yon. Siya yung nagpapala. Ipakita natin. Ay, nga pala guys, meron yung isang vlogger din na kasama natin guys, uh, si Ren Ren Gala. Dito rin nagwo-work. No, kasama natin ayun, no. Isa din siya sa nag ano kay ano. Tol Ren. Mamaya na muna yan. Mamaya na muna yan, halika dito.
Ay, Papa Kul, nalinis niyo na po ba yung C R po doon sa kabila?
Opo, kasi may ano, may darating daw na guest kanina.
Okay na po. Opo, opo, may dadating po.
Oo.
Katatawag, tatawag lang po sa akin at pinililinis na po para po.
Mm. Pero introduce ko lang si ano, Ren Ren.
Magandang umaga po, boss.
Di, guys, ito si ano si um, kung napapanood niyo siya, uh, Ren Ren Gala Vlogs po. Ito po siya. Ay guys, uh, magpasalamatan mo lang yung ano natin, ah. Uh, ano mo lang na si Sir Lelet. Inano ko na kasi yung nireveal ko na sa video.
Hmm? Ay.
Hindi ko na hindi ko na inano na pamangkin ko. Kumbaga sinabi ko na ito sa kanya na sa kanila na siya yung ano talaga natin, boss natin.
Na. Ayan, salamat kay ano, kay Boss Lelet at tinanggap niya rito. Sa tinanggap niya ako rito para ka, kahit tigawalis man lang. Thank you po kay Boss Lelet. Grabe, napakabait.
Napakabait niyan guys. Talagang thank you. Eh, papakita namin guys para ma-introduce na rin yung business niya. Hindi po kayo. Sir, okay lang po iikot po natin.
Okay lang po. Pero natapos niyo na po ba yung gawain po?
Yeah. Oo. Yes sir. May darating daw mamaya. Halika kayo guys.
Opo.
Tama-tama may mga guests ngayon.
Ready, ano ka lang, ipunta lang namin dito, papakita lang namin naliligo. Okay. Ay guys, ito nga pala yung isang pool namin na, ilika po kayo, lapit kayo dito. Ay, si Y M guys, yung vlogger din ng ano, ng, ano, Nueva Ecija. Ayan. Hello po, ito po yung kagagawang pool ng ano na namin dito. Ayan, bagong pintura po yan. Ayan, may malaking SpongeBob. Ayan, dito po yan sa ano, dito po yan sa B S K Resort, syempre ah, sa pagpupursige at pagsisikap po ni ano ni Sir Lelet. Nakakamit po natin yan. So yun, lilipat po po tayo. Tara po, pakita po natin ibang side. Ayan guys, at sa at sa paggulong guys ng ano ng karir ni ano ni ni Sir Lelet guys. Ito na yan guys, oh. Under renovation pa yung iba guys, pero marami na pong pwedeng gamitin dito po sa B S K Resort. Halika po kayo, papakita po natin yung kagagawa pong uh, B S K Hall po dito. Ayun po. Pakita natin dito. Andito si Renren. Tol, ah, pakita muna natin yung ano, andito si Sir Lelet.
Ay, boss, dito po tayo sa B S K Hall.
Ah. Guys, ito po yung B S K Hall. Ayan po, yan po, ilang room din po yan. Tapos ito pong pinaka-hall po na to, aircon po yan. Fully air conditioner po yan, yung B S K Hall po na yan. Kahit anong event po, pwede po dito. Ayan, sa, sa syempre po, sa pangunguna pa rin po ng ating owner. Ayan, si, si Sir Lelet po. Ito po guys, tignan nyo naman guys. Ayan guys, ah, uh, zipline. Zipline po yung nakikita nyo na yan. Zipline po yan. Zipline. Sir, ilan nga? Dalawang, dalawa pong pwedeng sabay na zipline po yan, ha?
Opo, dalawa po.
Dalawa po. Ayan guys, uh, introduce lang po sa inyo. Ulitin ko po. Thank you, thank you po dito sa ano namin, sa napakabait pong sir namin, si uh, Sir Lelet. Uh, Sir Lelet, alam mo, sa totoo lang, kahit magkasama tayo sa vlog, uh, thank you, thank you so much kasi nung, nung pagkakataon na hindi pa ako nagba-vlog, alam mo yon, uh, talaga guys, siyempre wala akong hanap buhay, wala pa akong tricycle nun. Pero si Sir Lelet, kinupkup niya kami dito, binigyan niya kami ng maliit na kwarto dito. Pati po si, ano, si Renren Gala. Ayun, kasama po niya, kasama po namin dito. Si Renren po, taga ano ng swimming pool, taga, basta maintenance po siya dito. Ako po, lifeguard lang po ako dito dahil uh, kumpleto na po lahat ng trabahador. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Salamat, salamat po sa inyo. <laughs> Thank you po. Oh, so yun guys, andito naman tayo ngayon sa ano, at nasamahan niyo ako, ipapakita ko pa po yung ibang ano dyan, part po ng ano niyo.
Papa Kul, Papa Kul. Huwag na, na, napepending yung mga ginagawa natin kasi marami pa, ma- marami pa po tayong darating na guest mamaya.
May guest pa?
Meron pa po eh. Yung marami pa pong pwede pong linisin dyan. Madami pa pong kailangan linisin eh.
Hmm, sige, sige po, sige po. Saan po bang gawin?
Dito po sa may likod po ng swimming pool doon na Dito po sa may likod lang po.
Saan? Ano ba sinasabi mo?
Sa may likod lang po niya, maglilinis po ng ano.
Uy, aalis na tayo. Hindi ka pa nakakapagbayad.
Maglilinis po dyan, tapos yung...
Ano ba sinasabi mo? Ano ba sinasabi mo? Uy, uy, uy!
Gising! Halit!
Gumawa ka. Aalis na tayo. Yung bayad ng cottage, wala pa.
Kanina pa yun.
Nalinis niyo na ba yung swimming pool?
Kaya nga.
Ikaw yung
Ano, ano, nalinis? Ano, ano tingin mo sa amin?
Ano nalinis?
Ano nalinis?
Paano?
Magbayad ka na, magbayad ka na. Yung bayad, ano, ano na nangyari sa'yo?
Ay!
Bobo, salita ka ng salita. Kung ano ano sinasabi mo. Di mo, tutul, ano tingin mo sa sarili mo?
Tulog-tulog eh.
Di, narinig ko sabi niya, ako may-ari ng B S K na to.
Hanggang gano'n.
Eh, <laughs> gano'n na.
Pal, ano? Palu, palu yun. Halika, halika na.
Uwi na, uwi na tayo.
Magbayad ka na. Bilisan mo, yung sasakyan.
Ah, kanina pa naghihintay doon.
Nangangarap pala.
Kanina pa naghihintay sa atin eh. Halika na.
Di, maglinis ka na daw ng pool, sabi eh.
Maglinis pa nga daw ng pool kung ano-ano yung sinasabi.
Tapos si Renren din.
Pinagwawalis ka?
Pinagwawalis.
Aba, malinis.
Narinig mo, pinagwawalis pa si Renren?
Oo, oh, pinagwawalis. Kanina pa nga yun, di ko lang na-videohan eh. Nagaganinilita.
Ah, ano ka, nangangalumata ka ba? Bilisan mo! Magbayad ka doon!
Bilisan mo! Bilisan mo.
Nasa kanya kasi pambayad.
Kaya